na yung bunta guys Monica ni kahimtang diri sa bye bye karon guys so, grabe na sa barlod grabe oh mo ko katulog mo pa akong mata Lahat lang akong mata guys Dungog kay dito sa balay Distansya rin really, yun sa balay Yung bye bye oh. oh, yan guys. Oh,